Pinag-aaralan na ng Department of Agriculture ang pagpapalawig ng importasyon or importation ban ng pulang sibuyas. Sapat kasi ang supply nito hanggang Pebrero sa susunod na taon. Pero kung ang sibuyas bumababa na po ang presyo, bay ang kamatis naman nagmamahal. Si Clazer Pardilla sa detalye. Balak bumili ng kalahating kilong kamatis ni Ruby pero Sobrang taas, kaya imbis na per kilo ang bibilihin ko, eh mga dalawa hanggang tatlong piraso lang. Sa price monitoring ng Department of Agriculture, mulang 55 hanggang 90 pesos. Umaabot na sa 120 hanggang 180 pesos ang presyo ng kamatis. Ayon sa ilang nagtitinda, mahal na nga, madalang pa ang bagsak ng supply ng kamatis. Yung ano ngayon, sir, yung isang box, ang dati, Nagkakaalaga lang ng mga 1.5, 1.8. Ngayon, 2,900. Nagkakaubusan or sa panahon, kasi lalo na ngayon, magtatagulan. Sabi ng DA, naapektuhan ang nagdangbag bagyong agon ng ilang sakahan sa Northern Luzon. Kaya naantalang produksyon, pero... Yung kamatis, ang harvest ay magdaratingan ng maraming volume in two weeks time so we can expect In one to two weeks, ay bababa na ulit yung presyo. Pinag-aaralan ngayon ng ahensya na i-extend o palawigin ang importation ban sa pag-angkat ng pulang sibuyas. Nananatili kasing sapat ang supply na tatagal ng higit dalawang araw o hanggang Pebrero pa sa susunod na taon. Yan ay matapos umabot sa so 162,000 metric tons ang inventaryo ng pulang sibuyas nasa 11,569 metric tons naman ang supply ng puting sibuyas na sinasabing mauubos sa buwan ng Setyembre. Marami nga tayong stocks, di ba? Pag pumasok yung imported na mas mura, it will drive down yung price uh, even lower. So, we also need to consider yung pagod at hirap na ating mga magsasaka na sibuyas. Hanggang ngayon, hulyo, epektibo ang import ban sa sibuyas na isang sinag na magdesisyon ng pamahalaan hindi sa pag-angkat para maiwasan ang pagbahat ng imported na sibuyas. Papagsak ang presyo ng uh, sibuyas and uh, yung maalat na cold storage, eh, malulugi. Yun ang malaki problema natin. Dapat uh, huwag muna. No? Uh, maybe kung uh, gusto magpasok ng puting sibuyas, uh, pwede naman up to August. Hiling din ng grupo, i-monitor ang volume ng produksyon sa isang lugar para maiwasan ang oversupply. Nais nice din ng sinag na magtakda ng presyo, lalot 45 pesos lamang ani ang presyohan sa cold storage facility. Pero umaabot sa 150 pesos ang presyo ng sibuya sa ilang palengke sa Metro Manila. Kalezal Pardilia para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas!